Magandang araw sa lahat at ngayon ay pag-aralan natin ang mga estratehiya sa pagpapahayag ng opinyon, damdamin at intensyon. Paano na ano yung gagawin natin to express our opinions, feelings, and intentions. So bago sa lahat ay magkakaroon muna tayo ng shout out, no, sa mga masugid nating tagapanood. Shout out po kay Kyra. Shout out naman kay Albert Pansoy. Shout out sa Grade 11 Ash 2. Shout out rin sa STEM 7 Cute. At shout out sa Grade 11 BEA. At sa Grade 11 STEM 6 mga cute. Ang komunikasyon ay hindi lamang tungkol sa paglalahad ng mga katotohanan. Kadalasan itong nagsasangkot ng paghahatid ng opinyon, damdamin, at intensyong angkop sa sitwasyon. So, ang susunod na matatalakay natin, ano ba yung pwede nating gawin upang hindi tayo makasakit sa ibang damdamin, yung ating opinyon ay tama at higit sa lahat ay angkop sa isang sitwasyon. Marami tayong iba't ibang paraan. Merong harapang usapan, merong online or paggamit ng teknolohiya, at mayroon ding pasulat. Sa harapang usapan, ito yung face-to-face kayong nag-uusap kung ano ang problema na pag-uusapan ninyong dalawa. Subalit hindi lahat ng tao ay gusto yung harapang usapan. May iba na okay na sa kanila na sa pamamagitan lamang ng online, nasabi na niya lahat ang kanyang gustong sabihin. Kumbaga na-chat na niya. Sa pasulat naman, ito naman ay yung sinusulat ng tao ang gusto niyang sabihin sa isang tao sapagkat hindi niya kayang harapin ito ng personal na mas gusto niyang isulat kasi mas napapaisip niya talaga or napaisip niya talaga kung ano yung isusulat niya. Sunod na mga estratehiya ay pwede natin itong mga diskarte. Itong mga diskarte na ito ay una, pwede ninyong gamitin yung pahayag na direct or direkta. Ito yung pagpapahayag na malinaw, tiyak at nag-iiwan ng maliit na puwang para sa interpretasyon. Ibig sabihin ay madali lamang maunawaan ang gusto niyang iparating, no? Kasi direct siya. Pero subalit mag-ingat tayo sa mga sensitibong individual kasi kapag marami ang nakarinig, may pagkakataon na magdudulot ito ng trauma sa isang tao. Mas maganda kung kayo lang dalawa yung mag-usap kung sensitibo yung bagay. Pwede rin gamitin ang estratehiyang hindi direkta o indirect. So mas banayad at madalas na gumagamit ng mga pahiwatig upang ihatid ang isang mensahe.
Ito ay gusto mong hindi masaktan yung isang tao, dinadaan mo sa malikhaing paraan. Kumbaga, iisipin pa kung ano ang gusto mong iparating. So, magbibigay tayo ng halimbawa na kung saan ang isang kaibigan mo na ang bagal-bagal lumakad, sinabihan mo siya na para kang pagong, no? So, doon, hindi siya masyadong direkta kasi hindi masyadong masakit. Pero doon, iisipin niya, ano nga bang karakteristik or ano bang karakter ng pagong, bakit mo siya inahalintulad sa isang pagong? So, ang pagong ay mabagal. So, doon niya mapapaisip, ah, ganun pala ako. Pwede rin ang estratehiya, gamitin ninyo ang euphemismo. Pag sinabi nating euphemismo, ito yung pagpapagalang sa mga pahayag na mabibigat o masasakit. So, ibig sabihin, alam mo na masakit kapag gamitin itong mga salitang ito, pipili ka ngayon kung ano ba yung bagay na ipalit doon na hindi siya mas masakit. So halimbawa, masakit kapag sinabihan ka ng isang tao na hindi na kita mahal sapagkat meron na akong bagong ipapalit sa'yo na mas maganda, mas mabait, no? Mas maintindihin. So dito, pwede nating sabihin na gusto mo nang humiwalay sa isang tao, gusto ko nang humiwalay sapagkat wala namang mali sa'yo, sa akin yung pagkakamali, at mayroong tao talaga na deserve mo. Yun yun. Parang hindi siya masakit pakinggan. Or pwede rin na sabihin ng isang tao na hiwalay na tayo, pipiliin ko muna yung sarili ko kasi study first. Di ba? So, baga hindi siya masakit kumpara doon sa unang sinabi. Halimbawa, namatay ang pinakamamahal niyang alagang aso. Kapag sinabi natin agad sa kanya na patay na ang aso mo, mabibigla siya. Pero kapag sinabi natin na sumakabilang buhay na ang aso mo, so parang yun, nandoon yung feelings na pagkalungkot, no? Or pwede rin natin sabihin na kinuha na ni Lord ang aso mo, nasa mabuting lugar na siya. Okay? Kumbaga, pinapamabuti natin yung salita, pinapagalang natin yung salita. Isa din tong estratehiya. Susunod na estratehiya ay pwede tayong gumamit ng mga tayutay o figure of speech. Kumbaga, ito yung pagpapahayag ng matatalinghagang wika o salita. So, kumbaga, marami tayong mga figure of speech na ginagamit natin upang maging creative tayo sa ating mga salita. So, katulad ng pagwawangis, pagtutulad, pagmamalbis, pagtawag, pag-uuyam, at pagsa sa tao. So, maaari ninyong i-comment sa baba kung ano yung mga halimbawa nitong pangungusap at i-reply ko kung tama ang inyong mga binigay na mga halimbawa.
So, pangkalahatan, ang kakayahang magpahayag ng opinyon, damdamin at intensyon sa epektibong paraan ay nangangailangan ng may kamalayan sa sarili. So, dapat bago ka magbahagi ng isang opinyon, bago mo ibahagi ang iyong nararamdaman, bago ka magbahagi ng iyong intensyon, kilalanin mo muna yung sarili mo, magkaroon ka ng self-awareness. Pangalawa, may kasanayan sa linguistika. Ibig sabihin, mahusay ka sa grammar, mahusay ka sa paggamit ng mga salita, mahusay ka sa spelling at iba pa na nauukol sa wika. At pangatlo ay empatya. So, nagiging sensitibo ka sa paggamit ng mga salita.